Jesus po. Thank you, sir. Yun, mga bossing, dito na tayo sa Eton Centris. Hindi, dito na tayo sa ano, mga boss, sa drop off location sa Philippine Coconut Authority. Yung pamasahe niya, bossing, 169 lang, pero binigyan tayo ng 320. Shout out kay Sir Tio Moreno. Yun, may second booking tayo dito sa BGC ng mga boss. Saan ba dito yung ano? Yung ang drop off nito mga boss sa ano? Sa Ermita. Dito yata yung ano, one Uptown Residence BGC. Saan kaya to? Na lang eh. Baka dito. Walang signal. Mapa to. Ang hirap pag walang signal mga bossing. Yun, dito lang pala. Ayan, Uptown Residence. Hinayupak ka. Saan ba ako nanggaling kanina? Dito yata ako nanggaling kanina eh. Ay ba? Ay, ito yata. <laughs> Pangalan niyo, sir? Paulo Tinio Moreno? Tinio eh. Oo. Paulo Tinio Moreno yung ano eh. Yung... Ha? Nakabuti nga tayo naman. Tinio po, sir? Oh, Tio pala. <laughs> Sorry, sorry. Ganun ang pangalan ha. Sinisira ko. Ay, itong mapa nito pag nawalan ka ng signal, ang hirap magturo. Ang lit niya magturo kaya paikot-ikot tuloy ako. Oo. Sabi ko lang, yatong mapa to ah. Niloloko mo na ako. Kanina pa ako paikot-ikot.
Ah, dito kanan tayo. May kaliwa pala. Sana tama yung tinuro nito.
Sa ano tayo, malapit sa DOJ.
Ah, malapit sa DOJ.
Oo. Yung condo dito, DOJ.
Nandun ba yung rally? Wala naman doon, di ba?
Oo.
Doon malapit yung rally, sir? Di naman, di ba?
Hindi ko alam.
Di ba may rally ngayon?
Oo.
Di naman siguro traffic doon. Mahirap kasi dito pag lalo ako di ko kabisado. Dito na ako nanggaling kanina, biruin mo, lapit na lang sana. Oh.
Ah, kaya pala, palibot-libot ka.
Ay. Sabi ko, buti na lang, di nagagalit yung pasahero ko. Paikot-ikot na ako dito, ah.
So sabi ko in a minute. So sa elevator, nagmamadali ako.
Oo.
Sabi ko, hala, another 2 minutes. Sabi ko, <laughs>
Ah, nakababa na po kayo ng elevator.
oo.
Hayop na yan. Kaya sabi ko, mamaya makareceive na ako ng text nito. Ah, magkasama kayo nung po.
Oo, yan. Yung kasama namin
Yun mga boss, no, dito na tayo sa Roxas Boulevard. Dito yung daan natin. Dito yung mga boss, yung malapit yung nagrarally. Ayun ang mga INC. Yan yung uniform nila, kulay puti. Nasa ano sila, no, mga bossing? Nasa Luneta. Okay, sa Roxas Boulevard. Sarado yung ano. Dito tayo. Traffic to mamaya pag nagsiuwian nyo na sa rally. Pero mamaya pa to. Pero yung iba nagsiuwian na yun.
Alam ko yung iba dito nakabook sa hotel eh.
Oo.
Kaya yung hotel dito ano eh, full. Fully booked. Shout out nga pala sa taga Davao ng mga bossing. Doon sa probinsya ng pasahero natin. Medyo matraffic dito ngayon mga bossing. Kasi sarado yung daan dyan. Ay.
Can you call Joey out?
Okay.
Can you call Joey? Joey?
Yun, dito na tayo sa drop off location ng mga bossing sa Ermita, Maynila. Sobrang traffic. Ano ba, sir? Kano ba? Ay, sir, thank you. Thank you po, thank you. May tip sa atin si sir ng mga bossing. Sir, thank you po. Sir, ang dami yun ng tip ah. <laughs> Thank you, sir.
Ang sarap!
Sana all.
Magkano lang yung fare ng pasahero ng mga bossing? 169 lang binigay sa atin ng pasahero mga bossing. Ano? 1, 2, 3, 320 binigay ng pasahero natin mga bossing. 320 yung binigay. Yung pamasahe niya bossing 169 lang, pero binigyan tayo ng 320. Shout out kay Sir Tio Moreno. Shout out. Maraming maraming salamat po sir sa tip na binigay niyo. Ang laki.
May barya ka 1,000?
Wala pa. Maraming maraming salamat no. Sir Temio Moreno, taga Davao, shout out. Maraming salamat po. Ayan po si Sir yung nakatayo. Ayan mga bossing, ayan ang mahawak na cellphone. Ang laki ng binigay na tip. Shout out kay Sir. Maraming maraming salamat. Laki ng binigay sa akin na tip.
Ha?
Laki ng binigay.
Magkano 100?
169 lang, binigyan ako 320.
Ha?
320. Saan ka? Dito. Ha? Meron? Okay, ingat. Ay mga bossing, swerte yung biyahe natin ngayon. Laki ng binigay na tip. Ah, may replyan lang ako. Sandali. May replyan lang po ako, sandali.
Yun, abang tayo dito ng booking ng mga boss. Mamimili tayo palabas. Grabe, sobrang traffic dito. Grabe traffic lang talaga dito mga bossing. Dito sa ano, sa Taft Avenue, ay sa Ermita. Sa may Roxas Boulevard kasi maraming saradong kalsada mga bossing. Ayan. Yung mga nagrarally. Pauwi na yung iba. Sobra. Ay, grabe lang talagang traffic ng mga bossing. Sobrang traffic dito. Meron na po. Meron. May pick up ako. Nahirapan siguro mag-book yung mga pasahero ng mga boss. Sobrang traffic kasi dito mga bossing. Yun, nandito na tayo sa ano, pick up location ng pasahero. Grabe traffic sir eh. Ito meron sir, meron. Sir, hawakan ko muna yung helmet. Naipit ako sa traffic doon, labasan kasi ng mga ano eh, nagrarally. Ito sir ah. Ayun, okay na po. Nako. Dito na naman tayo sa UN dadaan. <laughs> One way kasi dito eh. Di tayo makabalik eh. Lintik to, dito talaga tayo pinadaan ah. Dito talaga tayo pinadaan. <laughs> Shortcut na shortcut ah, animal. <laughs> Ayop. Ito yung shortcut na shortcut.
Ito sir, Victory. Shortcut na shortcut yung daan natin ah. Tabi lang natin sir ah. Kamapag-antay ah. Yun, dito na tayo sa Victory Liner na mga sa drop off location ng pasahero. 104. 104 lang po. Okay na to sir. May sukli pa nga kayo sir eh. 104 lang. Thank you sir. Ay nako, dito na tayo ng mga boss. Hindi na tayo kukuha ng booking ng papunta sa UN sa Taft Avenue ng mga bossing. Sobrang traffic. Opo, unleaded. Pagas muna tayo mga bossing no, dito sa Petron. Kasi dito tayo lagi nagpapagas. Pagas muna tayo ng 150. 50 pinagas natin ng mga bossing dito sa Petron. Pagas muna tayo para ready na naman tayo kumuha ng booking. Kasi kanina, hindi tayo nakapultang kanina. Bango ng kape ah. Okay, abang ulit tayo ng booking dito sa Espanya. Corner Blumentritt. Yun mga boss, nakalabas din tayo doon sa UN Avenue. Sa top, dito na tayo ngayon kumuha ng booking sa ano, sa may Timog, sa may Scout Tobias. Drop off naman na ito mga bossing sa ano, sa Philippine Coconut Authority sa Quezon City. Yun, dito na tayo sa pick up location. Sana naman hindi to bogos. Malayo pa naman ang pinanggalingan natin, 1.8 kilometers. Wala yung lalaki. Bagal naman. Ano ba yun? Hindi pala. Ayun nga. Index. Boss, pakabilis. Okay na.
Yun, let's go. Dito na tayo sa ano, mga boss, sa drop off location sa Philippine Coconut Authority. 68 lang. 68. Thank you. Ayos. Sa drop off location. Yun, kinuha na natin yung booking na wallet yung bayad ng mga bossing. Para na rin may pang-top up tayo. Saka malapit lang to. Sa Eton Centris lang yung ano, yung drop off. Tapos yung pick up dito sa may alley 1. Saan kaya to banda? Baka VIP din to, paantay din to ah. Sana hindi. Kasi magkano lang yung pamasahe niya. Tapos magpaantay pa. <laughs> Naloko na. Tingnan natin dito, wala. Dito wala. Saan kaya to? Ayun. Ano lang. Pangalan po? Mas malapit sir, dito o dito? Dito na lang tayo, no? Let's go. Go na sana. Dito po. Dito. Okay. Thank you, sir. Yun, mga bossing, dito na tayo sa Eton Centris. Sa drop off location ng pasahero. Ano muna tayo, palit muna tayo ng camera. Ay, camera, battery. Camera tuloy. Palit muna tayo kasi malulobat na. Dito na tayo sa Element at Centris, Eton. Mga bossing. Yun, nakakuha rin tayo ng booking pa Marikina ng mga bossing. Namimili kasi ako ng booking ng mga boss kasi hanggang alas 9 lang tayo. Kaya namimili ako ng booking o di pa San Mateo, Pabatasan, or Marikina. Pinasukan tayo, Marikina. Sakto, malapit na rin tayo pa uwi. Ang oras natin 8:30 na mga boss. Dito lang yung pick up. DOST. Ano itong DOST? Ah, dito. Baka dito sa taas. Yun.
Jesus po. Sakto, malapit na ako pa uwi. Namimili na lang ako ng booking eh. Sa uwi ako San Mateo, may pasok pa kasi bukas eh. Ito po. Okay. Sige lang po. May kasama kasi akong nasiraan eh. Oo. Kaso may pasahero na ako eh. Dito na ba? Okay. Yun, dito na tayo sa kanto kay boss, no? Sa Kabayani Road. Ay, oh, San Mateo lang ako. Kaso yung kasama ko, nirescue siya papunta lang sa Luzon. Tinanong ko siya kung sana kasi Marikina din to na uwi. Kaso malayo pa to. May pasok. Nirescue. Oo. Kaso hanggang Luzon lang. Pauwi na kasi ako. Sige, thank you po. Bili muna ako ng pandesal ng mga boss. 20. 20 lang. Okay, nakabili na tayong pandesal mga boss. Okay, so alright. Ay, ito mga nakamaplir. Buti kung sila lang madisgrasya, kaya makahanap pa ng damay. Ay, nako naman talaga. Yun, dito na ako sa bahay ng mga boss. Ano? Ha? Sa bike? <laughs> Nakita ko ron, may ilaw, walang dumadampot. Damputin ko nga. Ha? Pambike? Eh, pwede na yan pag gumagawa ka. Ay. Ito na lang to. Asa lagyan ko itong takip kasi yung ama, mapusa. Kanina pa ba ginagawa yan ha? Saan yung takip dito? Uy! Gising ka ba? <laughs> Eh, bago anong oras na ah. Saan punta? Saan yung dito ang pantakip ng ano?
Ay! Putik na, nagkalaglagan yung pandesal ko.